Saan po kaya nakatira si Ma'am Arceli? Ay, may inquire lang po ako sa kanya.
Ma'am, ano po?
Ah, may sadya po kami kay Ma'am Arceli po. Pakisabi po, i-teacher po ako ng P T U P.
Opo. Ay, saglit lang po. Pwede ma'am itras na lang dito? Ano ba ito?
Apo, sige po. May bata lang po.
Ay, si Ma'am Flor.
Ma'am Arceli po? Mayroon lang po kami, ma'am, sadya po kay Ma'am Arceli Villano po. Opo. Ma'am Arceli. Hello po, magandang mawalang galang na po sa okasyon. Nandito po tayo, meron lang po akong sadya sa'yo. Saglit lang po ito.
Hindi na may kukulong.
Hindi naman po. <laughs> Dito po kayo, Nay. Ah, mawalang galang na po kasi dadaan lang po kami. Ah, dito po tayo. Ako po ay professor po ni Jake Villano.
Kay Kilian.
Tama po, ano, estudyante ko po siya sa T U P. Ay, dito po tayo at may okasyon pala. Kasi po, lagi po siyang late.
Hmm.
Tama po. Lagi po siyang late sa pagpasok. Pumarito ka, Toy. Ayan.
Hala.
Ay di, ilang buwan na po bagang napasok ay laging late.
Bakit?
Mawalang galang na sa okasyon ay di baka po for drop. Lagi na yung late ay. Pero tinignan naman namin, malayo pala itong Barangay Magallanes. Ano? Ako po kasi ay bago lang dito sa T U P, sa Manila po ako galing talaga. Ay di ganito po, magkakasunduan po tayo. Mawalang galang na po sa okasyon. Jake, sabihin mo na lang kay mami ha. So ganito, pepperma na lang po kayo. Na nangangako siya na hindi na siya malilate lagi. Kasi college na siya, hindi na pwedeng kagaya dati nung high school. Lagi siyang late. Okay lang po ba yun? Kasi po kapag dire-diretso po, tiningnan ko po yung record ko, ay halos buwan, bu-, araw-araw halos late. So kung ganun, pipirma na lang po kayo.
Eh. Anong oras ka naalis dito?
Kasi pinagpapaliwanag ko siya, hindi naman siya nagpapaliwanag sa akin. Ay ma'am, ganito po ganyan. Laging tahimik lang pong bata, hindi naimik. Eh di ganito na lang.
Alas siyete, sabi mo alas otso ang pasok mo.
Ay, minsan po kasi ay nalilate po siya. Ganito na lang po para hindi po nakakahiya sa okasyon. Perma na lang po kayo. Meron po akong makapermahan sa inyo na papeles. Nangangako siya na hindi na siya malilate lagi. Kasi college na po siya ay. Dito po tayo, papermahan ko po. Nakakahiya man sa inyong okasyon. Ay, dito na tayo, Nay. Mabilis lang po, paalis na rin po kami. Shake. Eh kasi po pa, nakakahiya man po sa inyong okasyon, eh, kailangan ko na rin pong bumalik pa Maynila kasi pinapasa na namin, kailangan namin magnota sa kanila ng midterm. Ano po? So ganito po, ah, kailangan ako yung naka-video kami. So, ah, nanay, pahawak nga po muna ako dito. Kailangan po yung naka-video na may pa, mayroon po kasi kayong pepermahan galing po yun sa attorney. Pag mga ganyan, may kaso, kasi nareklamo na rin niya ako ay, na ako daw ay, lagi rin naman daw akong wala at lagi siyang late. So nag-abogaduhan na, hindi niyo po ba alam? Na ako'y kinasuhan ng inyong anak. So ako pumunta dito. Dito po kayo, hawakan niyo po ito. Kasi kailangan ko pong magpaperma. Hawakan niyo po dito, Nay. Yan, sige po, pataas lang po. Jake ha, tandaan mo ha.
May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko.
Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo, ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang laging hangad mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo.
Sige po. Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, nanay. Dito po kayo sa gitna.
Happy birthday, Happy birthday from the stardom tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Upo kayo sa gitna. Happy birthday, nanay! <laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday.
Ayan, nanay. So ngayon, simulan na natin ang iyong sorpresa. Late man, abot pa rin ang sorpresa at saya. Ngayon po, sino po magkakabit ng sash ng ating the best nanay? O Kuya Jake, ikaw na.
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yun. At syempre po, ang kanyang corona, sino po ang magpuputong?
Si Ama.
Ama, ikaw po.
Ah, sige, Junjun.
O Kuya.
Ikaw maglagay.
Yan. Suot niyo po. Yay!
To you.
Yan. At syempre, dahil sixty years old ka na, sixty thousand bouquet po ang para sa inyo ngayong araw na ito. Ama, ikaw po ang mag-abot. Si Ama. Sino po ang mag-aabot?
Ama na.
Ama, iabot mo po ang bouquet ni Nanay. Kuhanin niyo po tatay yung bouquet, abot niyo po kay Nanay.
Happy birthday to you.
Yay!
Happy birthday, happy birthday,
Sana all kiss. Yay! <laughs> Yan.
Happy birthday.
So ngayon, nanay, babasahin ko ang sulat kung sino itong mga nagpakana sa'yo nito. Pinaiyak ka ngayong hapong ito. Ayan. Ina, happy sixtieth birthday. Salamat sa pagiging mabait na magulang at lola sa mga apo. Wish ko po para sa inyo na sana lagi kayong malakas. At bigyan pa kayo ng marami pang kaarawan para kahit papano maranasan naman ninyo na kami ang tutulong at magbibigay kahit pa kunti-kunti sa inyo. Happy, happy birthday! Sana inapasaya ka namin sa konting sorpresa namin. Mahal na mahal ka namin from Tutoy. Yes! At syempre, meron pa po ditong isang sulat. Pahawak po, nanay. Yon. May isa pa po? Happy, happy birthday na. Sana marami pang kaarawan ang dumating sa'yo. Maabutan mo pa ang mga apo mo sa tuhod.
Lagi mo tatandaan, mahal na mahal ka namin. Nagpapasalamat ako kasi ikaw ang naging magulang namin. Saksi ako sa pagiging matiisin mo. Totoo nga ng pagiging matibay ng isang pamilya ay nasa ilaw ng tahanan. Siguro kung hindi kayo matiisin sa nakita kong away ninyo na, ni Ama dati, matagal wasak ang pamilya natin. Pero tamo naman, buong buo pa rin at napalaki nyo kami ng maayos. Hindi man palasimba pero may takot sa Diyos. Hindi man nakapag-aral pero may direksyon sa buhay. At yun ay dahil sa inyo ni Ama. Ah, madami pa sana akong sasabihin pero alam kong habang binabasa mo ito, umiiyak ka na. Iyakin ka eh. Basta lagi mo tatandaan, mahal na mahal ka namin. From Rene Boy. Yan. <laughs> Siyempre, may isa pa po tayong pagbat. May isa pa po tayo ditong pagbat. Para po sa'yo.
Hi. Na. Happy happy birthday. Sana napasaya ka namin sa munti naming sorpresa. Pinaghandaan namin yan para mapasaya ka namin, mapasaya namin kayo ni Ama. Sana maraming birthday pa ang dumating sa inyo. Para makita niyo pa na maging successful kaming magkakapatid sa kanya-kanya naming buhay. Hiling namin palagi yung kaligayahan niyo dyan.
Katulad mo,
Mahal na mahal namin kayo. Mag-iingat kayo palagi. Love you. Bye-bye.
Ayan, sobrang pagmamahal po ng inyong mga anak. So, bago ko po kayo hingan ng mensahe dito sa napakabonggang sorpresa, ano, ah, Ama, ano po ang mensahe ninyo sa iyong kabiak na nakasama ninyo sa matagal na panahon, sa hirap at ginhawa? Ngayong sixty years old na po siya, ano po ang iyong mensahe? Dito po kayo sa gitna, Ama. Ayan. Ano po ang mensahe niyo sa iyong asawa? Dito po tayo, sikbay po kayong dalawa. Ano po ang mensahe mo kay nanay?
Hindi na, ito lang naman.
<laughs> Kinakabahan si tatay.
<laughs>
Ano po ang mensahe natin para sa ating napakabait, masipag at matiising may bahay?
Bueno muna. Bueno muna, hindi mo na.
Okay po. So habang si tatay po ay nabuelo, ngayon nanay, speechless si tatay. Alam ko po yung pakiramdam na hindi mo mailabas lahat sa dami ng pasasalamat. Habang inaantay po natin, ano po ang iyong mensahe sa iyong mga anak? Ayan si tatay, nakainom na. O, tatay, ano po ang mensahe mo sa ating napakaganda at napakabait?
Ay, wala nga pala tayong mic, ano? Ah, andun, ano?
<laughs>
Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Salamat po sa mga dumalo. Ah, naki Nakisaya sa araw na ito. <clears throat> Ah, happy birthday sa amin, sa aking misis. <clears throat> Salamat sa lahat-lahat <clears throat> na hindi ka na pa. Nasisira ang ano eh, nasisira ang boses ko pagka yung ano. Salamat sa lahat, sa lahat-lahat. Mahal ka namin ng iyong mga anak. Sana habaan pa tayo ng buhay at mahaba pa ang pagsasama para sa atin at makita ng ating mga anak anuman anuman yung naging buhay natin noon, naging buhay natin ngayon. Salamat sa kanila. At uh, gusto ko ring magpasalamat sa mga anak ko <coughs> sa patuloy na paggabay, pagtulong, bagaman at sila ay malalayo. Ay salamat dahil sa haba ng panahon na aming ipinagtiis para sila ay mapalaki kahit na gaano kahirap ang aming mga pinagdaanan. <coughs> Hindi ko pinagsisisihan. Hindi namin pinagsisisihan na sila ay lumaki. Nang ngayon na ganun sila. Kahit pa ganito yung mga pinagdaanan namin, na lumaki sila, na ang paniwala ko ay nasa tama sila na landas sa tamang pagpapalaki namin. Salamat mga anak! <coughs> Salamat sa lahat-lahat, lalo na sa aming panganay na nagabay sa amin. Una-una, siya nagpagawa ng aming bahay, kaya kami nakakatira sa bahay ngayon. Siya ang aming idolo, pati ng kanyang mga kapatid. Kaya ang pakiusap, ang pakiusap ko lang, at ito ay laging tatandaan ninyo, mga anak, ang salita ko sana maging gabay ninyo habang buhay. Mahal namin kayo, salamat sa inyo. Ang masasabi ko at sana'y gawin ninyo hanggang sa kayo ay tumanda ang, ang buhay ng tao, kami ay hindi habang panahon ninyong kasama sa habang buhay ninyo. Ang maiabilin ko sa inyo. At sana'y maging aral sa inyo at ito naman alam ko na mauunawaan ninyo. Kahit na saan kayo makarating, magmamahalan kayo. Huwag kayong mag-aaway at kung may kaunti mang pag kung may kaunti mang hindi pagkakasundo, ang mahalaga, mapag-usapan agad ninyong magkakapatid. Ano man ang mangyari, ang mahalaga sa magkakapatid, mag-intindihan, mag-unawaan, mag-usap kung kinakailangan. Laging mahalaga ang pag-uusap. Salamat sa inyong mga anak. Salamat sa lahat-lahat. Hanggang ngayon, mahal namin kayo at ako ay naandito lang para kayo ay gabayan din sa buhay ninyo habang kami ay naandito. Salamat sa lahat-lahat. Salamat sa aking asawa. Salamat sa Sa andito lahat, lalong-lalo na kay nanay na andyan yung pinang kaisa-isa namin magulang. Salamat nanay, sa mga kapatid, kapatid namin, kay Arceli. Salamat. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa lahat-lahat. Salamat po.
Maraming salamat po, nakakaiyak tatay. So ngayon, ina, ano po ang mensahe mo sa iyong mga anak at syempre sa iyong asawa na laging naandyan kung anong meron tayo ngayon, di ba? Ano po ang masasabi mo sa kanila?
Wala.
Mensahe mo po sa iyong mga anak at asawa, sa iyong pamilya.
Ah, maraming maraming salamat sa aking mga anak na hindi ko inasahan na ganito. Na meron kayong ganito sa akin. Talagang hindi ko, ako'y talagang naiiyak sa ganyang. Maraming maraming salamat sa inyo. Junjun, maraming salamat. At sa aking mga anak na nasa malayo, maraming salamat sa inyo. Wala akong masasabi, hindi ko masabi yung sasabihin ko. Hindi ko mahabaan.
Ngayon po sa sixty years natin, natagal natin sa mundo, may mahihiling pa po ba ang isang nanay Arceli ngayon sixty years old na siya?
Wala na, nandito na yung hihilingin ko. Nandito na sa akin. Mababait ang mga anak ko. Lahat sila mababait.
Diba? Basta't ang dalangin namin, lagi sila magkakasundo. Maligaya na kami.
Kakasundo sila.
Ayan. So muli po, wag po kayong magalit kay Jake. Hindi po siya nahuhuli. So muli po. <laughs> So kami po ang A M and P M Surprises ng Lopez Quezon. Ayan. Lagi namin sinasabi sa inyo, Nana, hindi lahat nakakaranas nito. Ito ay nagpapakita kung anong pinaramdam. Ipinakita natin sa ating mga anak ang hirap. Nakikita nila yan. Kaya darating ang panahon, wala silang ibang goal kung hindi makabalik. At ibalik ng hindi mo sa material na bagay, pero sa sobrang pagmamahal. So muli po, maraming salamat po. Isang karangalan na isorpresa ang isang kagaya ninyo. So muli po, happy happy birthday.
Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat, aking nanay, aking tatay. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Kayo nga'y aalalayan at akayin din. Pag lumuluhay, patatahanin, babantayan kung may sakit, dadampian ng nunang halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Wala kayong katumbas, wala kayong kapantay, mahal kong tatay, mahal kong nanay. Salamat po.